Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, you YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
AiAi Delas Alas humagulgol sa harap ni Alden Richards matapos ang paghiwalay kay Gerald Sibayan. Sa isang emosyonal na panayam sa YouLOL Originals podcast na Your Honor, hosted by Tuesday Vargas at Buboy Villar, ibinahagi ni AiAi Delas Alas ang pinakamasakit na sandali sa kanyang buhay, ang biglaang paghiwalay sa kanyang asawa, si Gerald Sibayan. Ayon kay Ai Ai, mismong araw ng kanyang birthday special sa GMA7 variety show na All Out Sundays, AOS, nang matanggap niya ang mensahe mula kay Gerald na gusto na nitong tapusin ang kanilang relasyon. Ang masalimuot na araw, ibinahagi ng comedy queen na hindi niya makakalimutan ang halo-halong emosyon noong araw na iyon. Ani niya, "Birthday special ko yon, tapos biglang nag-message si Gerald. Hindi ko alam kung paano ko maitatawid ang show." Sa kabila ng sakit, pinilit ni AiAi na ipagpatuloy ang trabaho at magbigay kasiyahan sa kanyang audience. Ngunit sa kalagitnaan ng taping, nagkita sila ni Alden Richards, isang malapit na kaibigan niya at ni Gerald. Dito bumigay si AiAi at napaiyak sa harap ni Alden. Ayon sa kanya, "Nung nakita ko siya, humagulgol ako. Sabi ni Alden, 'Oh, bakit Miss Ai, bakit ka umiiyak?' Ang nasabi ko na lang, 'Na-miss kita.'" Nagpakita naman ng suporta si Alden at nagpadala ng mensahe kay AiAi matapos ang insidente. Sabi niya, "Kung ano yung pinagdadaanan mo, Miss Ai, naiintindihan kita. Okay lang yan," pagbabahagi pa ng aktres. Paano kinakaya ni AiAi? Aminado si AiAi na mahirap ang pinagdadaanan niya, ngunit kinakailangan niyang magpakatatag. Aniya, "Lutang naman talaga ako nun pero kailangan ko kayanin kasi nandun ako sa AOS. Kailangan kong mag-work at birthday celebration ko pa yun." Sa kasalukuyan, mas pinagtutuunan niya ng pansin ang kanyang trabaho at charity works upang makapag-move on. Sa kanyang career, naghahanda na si AiAi sa muling pagsali sa Metro Manila Film Festival 2025 at aktibo rin siya sa pagtulong sa isang bagong rap group na tinatawag na Outcast. Reaksyon ng publiko, ang kwento ni AiAi ay umani ng simpatiya mula sa kanyang mga fans at kasamahan sa industriya. Marami ang nagpahayag ng suporta sa kanya at hinangaan ang kanyang katatagan sa kabila ng personal na hamon na ito.
Habang tahimik pa rin si Gerald Sibayan tungkol sa issue, nananatiling positibo si AiAi sa kabila ng lahat, na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanyang tagahanga sa pamamagitan ng kanyang mga proyekto at adbokasya. AiAi Delas Alas humagulgol sa harap ni Alden Richards matapos ang paghiwalay kay Gerald Sibayan. Sa isang emosyonal na panayam sa YouLOL Originals podcast na Your Honor, hosted by Tuesday Vargas at Buboy Villar, ibinahagi ni AiAi Delas Alas ang pinakamasakit na sandali sa kanyang buhay, ang biglaang paghiwalay sa kanyang asawa, si Gerald Sibayan. Ayon kay AiAi, mismong araw ng kanyang birthday special sa GMA7 variety show na All Out Sundays, AOS, nang matanggap niya ang mensahe mula kay Gerald na gusto na nitong tapusin ang kanilang relasyon. Ang masalimuot na araw, ibinahagi ng comedy queen na hindi niya makakalimutan ang halo-halong emosyon noong araw na iyon. Ani niya, "Birthday special ko yon, tapos biglang nag-message si Gerald. Hindi ko alam kung paano ko maitatawid ang show." Sa kabila ng sakit, pinilit ni AiAi na ipagpatuloy ang trabaho at magbigay kasiyahan sa kanyang audience. Ngunit sa kalagitnaan ng taping, nagkita sila ni Alden Richards, isang malapit na kaibigan niya, at ni Gerald. Dito bumigay si AiAi at napaiyak sa harap ni Alden. Ayon sa kanya, "Nung nakita ko siya, humagulgol ako. Sabi ni Alden, 'Oh, bakit Miss Ai, bakit ka umiiyak?' Ang nasabi ko na lang, 'Na-miss kita.'" Nagpakita naman ng suporta si Alden at nagpadala ng mensahe kay AiAi matapos ang insidente. Sabi niya, "Kung ano yung pinagdadaanan mo, Miss Ai, naiintindihan kita. Okay lang yan," pagbabahagi pa ng aktres. Paano kinakaya ni AiAi? Aminado si AiAi na mahirap ang pinagdadaanan niya, ngunit kinakailangan niyang magpakatatag. Aniya, "Lutang naman talaga ako nun pero kailangan ko kayanin kasi nandun ako sa AOS. Kailangan kong mag-work at birthday celebration ko pa yun." Sa kasalukuyan, mas pinagtutuunan niya ng pansin ang kanyang trabaho at charity works upang makapag-move on. Sa kanyang career, naghahanda na si AiAi sa muling pagsali sa Metro Manila Film Festival 2025 at aktibo rin siya sa pagtulong sa isang bagong rap group na tinatawag na Outcast. Reaksyon ng publiko, ang kwento ni AiAi ay umani ng simpatiya mula sa kanyang mga fans at kasamahan sa industriya. Marami ang nagpahayag ng suporta sa kanya at hinangaan ang kanyang katatagan sa kabila ng personal na hamon na ito. Habang tahimik pa rin si Gerald Sibayan tungkol sa issue, nananatiling positibo si AiAi sa kabila ng lahat, na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanyang tagahanga sa pamamagitan ng kanyang mga proyekto at adbokasya.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang masasabi. This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.